Uy, fish on! <laughs> Sirit siya. Dito pa rin. Huwag lang maputol. <laughs> Yun, good afternoon mga master, ano. Yan, oh. Fishing tayo dito sa sandbar. Yan po. Yan. Uy, ano to? Fishing tayo dito. Casting mga master. Tanghali na. Tanghaling tapat. Alright. Tanghali ang low tide ngayon mga master. Okay. Ayan yung mga kasama natin sa bangka. Ah, let's go mga master. Update na lang mamaya. Yan ang gamit nating setup, light setup. Kapong seven six two. Shimano Nasci two thousand five hundred series. Spooled with P E zero point eight na braid, tapos ang ating lure yan, no? Chorinoya na banana. Alright. Hagis hagis. Testing testing. So ayan mga master, abutin natin yon yung ano na yan, yung bahuran yan sa gilid. Alright, alright. So ayan mga master, sa wakas, abutin natin yung dulo. Hagis tayo. Uy, strike. Grabe kalaki yun. Arwi ka. Sumabit pa nga tong aking ano. Ay, sumilo pa nga siya. Wala na.
Diyan na lang din ata sa tapat mo, master.
Malalim, master.
Na malalim. <laughs> Ganun siguro si binaba ko doon kanina.
Malalim po.
<laughs> Uy, fish on. Fish on mga master. <laughs> Sigaras. <laughs> Fish on pa nga oh, fish on pa nga oh. Oh, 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 oh. Ang hirap humawak ng sigaras pag ano, walang gloves. <laughs> Glass. So ayan mga master, wala tayong gloves tapos wala tayong pang-ipit. Pang-ipit ng isda, ganun, walang leader. <laughs> Hindi ready. Itong lagayan ng isda, master, sa kanila to.
Doon sa
Binigay lang. Ah, pinahira. So ayan mga master. Tingnan natin dito. Alright. Uy, fish on. <laughs> Sirit siya. Nakawala. <laughs> Andito pa rin.
Uy, may galundag, master. Oh. Ay, nandyan pa rin.
Andito pa rin. Parang andito pa rin. Andito pa rin.
Mahaba yan, master.
Oh, balo. <laughs>
Sana malang.
Wag lang maputol. <laughs>
May mga nagata doon, dami.
Wag lang maputol.
Walang leader pa naman.
Wala pa naman tayong leader na dala mga master. Malaki.
Yun, oh. Isang kilo yan, master.
O mga ganun master. Sana hindi madali leader natin. Ah! <laughs> Alright. Alright. Woo! Woo! Woo!
Baka may kasama.
<laughs> Ayan mga master, oh. Isang kilohing balo. Sirit siya eh. Woohoo.
Sinirit niya, no?
<laughs> Pag strike, takbo agad. Mm. Panigurado. Katayin.
Natin dito mga master. Parang kanal-kanal kasi siya dito. Yan. Parang may mga butas-butas siya. Subukan natin baka sakaling may laman. Ah, kas. Ba't ba panay strike lang kayo? Fish on. Ayun mga master. Naka fish on din. Ah, ano kaya ito? Lapu-lapu. Ah, strawberry. Goods na to mga master. Strawberry. Strawberry tuloy. Peacock pala mga master. Iba pala yung kulay niya. Yan. Peacock grouper. Peacock grouper. Mm, fish on. Fish on mga master. Ha, checkered snapper. Checkered snapper. Ayan po. Checkered snapper. Alright. Yan mga master, dahan-dahan na tayong pumunta doon sa mga kasama natin. Doon, doon sila eh. Doon sila. Try natin doon. Dito kasi malayo na ito. Palayo na tayo masyado sa bangka. Masyado na tayong ano, malayo ang lalakarin. Tapos medyo hapon na rin. Ah, ano na ito eh. Mag alas tres na siguro. Eh kanina pa namin nakuha yung ano, kanina pa nakuha ng mga kasama namin yung mga isda nila, baka masira. Wala tayong ice na dala. Sayang, ang lalaki pa naman. <laughs> At saka medyo palalim na rin ito. Dahan-dahan lang tayo papunta ron. Yan, di bali naka apat na piraso naman tayo mga master. So <laughs> ayun. Pasensya na kung grabe, sobrang dalang talaga mga master. Naabot isang linggo ta or isang linggo mahigit na wala akong upload dito sa YouTube. Sobrang dalang ng fishing natin. Sobrang dalang ng fishing trip natin.
Kasi mga master, paano ito? Ah, uh, yun nga, laging masama ang panahon. Hirap makabuelo, hirap maka-timing. Nakailang fishing din tayo. Ayun, sumabit. Nakailang attempt din tayo. Pero hindi talaga kaya. Nung una, ako lang mag-isa. Fishing ako mag-isa. Grabe yung alon talaga mga master. Mamaw talaga. <laughs> Gabahay. Natungtong ako sa bato, umaabot pa rin talaga yung alon kaya atras. Uwi ako noon ng maaga. Kasi wala din eh. Nakapaghagis naman tayo, matagal din tayo nakapaghagis noon. Sa gilid-gilid, pero wala talagang may strike kasi hindi natin ma ihagis ng maayos yung lure natin eh. Gawaan ng salubong din sa hangin. Tapos yung pangalawang attempt naman, nag-ilog kami ni Master Migs. Yun, nakadalawa tayo isda. Papakita ko na lang dyan mga master yung video. Good morning mga master. Tayo mag kakasting tayo ngayon mga master. Magkano tayo? Cast tayo dito sa ilog. Mm, fish on. <laughs> Bagaong. Ano sir? Dito lang sa tabi. Bugaong. Yan po. Wala natin. Bye bye. Hmm, fish on na naman. Talakitok. <laughs> Talakitok na maliit. Yung mga ganito sana mga master oh, na malalaki. Bye. Nakadalawang isda din tayo sa ilog mga master. Tapos dalawa din sa dagat kasi dumiretso din kami sa dagat nun kasi medyo kalma na. Kahapon pala yun mga master, kahapon yun.
Mm, fish on. Uy, maganda-ganda size nito. Trevally to. <laughs> Ah, yan mga master. Bluefin trevally. <laughs> Makachamba lang tayo ng malaki-laking ganto. Goods na. Keep natin. Medyo kalma na kahapon eh. Kaya dumiretso kami sa dagat. Tinesting. Nakadalawa kami, nakadalawa ko sa dagat. Yan. Isa lang ang kinip natin, yung tatlo. Release natin mga master. Kaya ngayon, napadaan kami dito sa spot na to. Galing kami nag-jigging. Kaso walang, hindi tayo pinalad gawa <laughs> ng, yun nga, tinanghali tayo. Maaga rin sana kami nakarating dito mga master sa spot. Madilim pa. five thirty pa lang nandito na kami. Ang problema kasi yung bangka. Doon kami natrasado sa bangka. Pagtingin kasi namin doon sa bangka, sabi kasi nung kausap, kausap namin na bangka, our bangkero. Sabi ng kausap namin bangkero, kasya daw ang apat. Goods daw ang apat. Eh, pagdating namin mga master, ang liit. Ang liit pala ng bangka. Kasya nga ang apat. Kaso lubog-lubog <laughs> naman. Paano kung lumakas yung panahon, di ba mga master? Delikado. Kaya naghanap kami ng malaki-laki. Naghanap kami ng malaki-laking marerentahan. Ayun, nadaan namin yun. Nakita namin yun, yung bangka na sinakyan natin ngayon. So, ang nangyari, alas siyete na kami nakaalis dito sa tabi. Alas siyete pasado na pagdating natin sa spot, parang mag alas otso na yun mga master. seven forty na siguro yun, pasado, mga ganun. Mag alas otso na. Dito namin sa spot. Kaya wala eh. Inabot kami ng lakas ng agos. Butit nakakuha yung dalawang kasama namin.
Kung hindi, <laughs> wala talaga kaming maiuwi. Dalawa naman kami ni paring Lance Fishing ang walang huli. Sayang lang kasi syempre nag-effort tayo. Nagising tayo ng alas tres madaling araw. Iniwanan ko si Prentet sa bahay <laughs> nang walang nanay. Tapos ayun, maatrasado pala tayo. Pero okay lang mga master, ganun talaga ang buhay. Kailangan lang din talaga natin mag-adjust kasi sa nangyayari sa atin. Yan, buti na lang nakachamba rin tayo. Nakachamba tayo ng apat na piraso. Pwede na ito. Yan na. Pang-ulam na tayo mga master. Malaki na rin tong balo eh. Na mag isang kilo na rin to. Isang kilo na rin siguro mahigit. So ayan mga master, andun si paring Lance oh. Salubungin lang natin siya. Hagis tayo dito baka sakaling makadali pa tayo, di ba? Mm, fish on. Fish on pa nga oh. Sabi ko sa inyo mga master, kung hindi tayo nakatingin dun eh, makaka-fish on tayo eh. Nakatingin ng stud sa daan eh. Ano? Honeycomb grouper. Bye bye. Bye bye, honeycomb grouper. So ayan mga master. Uh, malapit na tayo sa bangka. Yan. Uwi na tayo. Yan, nakadali naman tayo ng ano, apat na piraso. Goods na goods, diba mga master? May pang-ulam na tayo. Alright. So maraming salamat po sa inyong panonood mga master. Hanggang sa muli po. Ah, sana huwag kayong magsawang manood sa ating mga videos. Abangan nyo na lang po ang ating sunod na upload. Hanggang sa muli, this is Prince Pudidi Fishing. Fish on. God bless. Mm, fish on. Fish on mga master. Ano kaya ito ah? Uy, kanuping pata. Ah, hindi. Pinsuya. <laughs> Yung maliit. Maliit na ano mga master. Parang barakuda. Yan o. Kunin natin siya.